Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin, the weekly reading for August 25 hanggang August 31. So Libra, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition po para makuha nyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po, huwag niyo po isusulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that at the end. So stay tuned for that. Okay po? So Libra, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ako, napakalaking bagay po yun para sa akin. Napakalaking tulong po. So maraming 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 salamat po for not skipping the ads from the bottom of my heart. Thank you, thank you, thank you po. So Libra, no, naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31. Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Chariot card. Lovely. In the area of what you want, you have the Three of Swords. Interesting. In the area of what you need, you have the Knight of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Knight of Cups. Ooh, offer. Lovely. In the area of your near future, you have the Judgment card. Beautiful, beautiful, beautiful. In the area of your challenge for the week, you have the Four of Swords. In the area of your fortune, you have the Tower card. Ooh, things are changing for the better. Napakaganda nito. Since nakalagay siya sa fortune mo, things are changing pero sa magandang pamamaraan. Okay? In the area for divine messages, you have the Two of Wands. Ooh, napakaganda. At ang outcome mo, eto yan, Libra. Mamaya sabay-sabay siya bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Hierophant. Okay, this time around, Libra, it's time for you to get out of convention, get out of tradition, and find things talaga namang, alam mo yung magbibigay spice o magbibigay ng magandang maganda at kakaibang approach sa ginagawa mo. Nakita ko kasi for a very long time, you've been doing things the way other people are doing it. Alam mo, meron kang passion project sa trabaho, sa negosyo, parang sumasabay ka sa agos. Pero parang ngayon, parang get out of the box. Maghanap ka ng mga pamamaraan kung paano ka magiging unique at ikaw yung parang kakaiba sa lahat at ikaw yung pipilahan, ikaw yung pupuntahan, ikaw yung nasa spotlight, ikaw yung mapapansin. Ngayon, kailangan kumawala ka sa tradisyon at gumawa ka ng makabago. Especially for the week, ayon po sa inyong astrology and planetary alignment, this week, finding balance and harmony in interaction and using your creativity to solve problems and achieve your goals. Your creativity will make you go, move forward sa mga gusto mo. Kaya kailangan maparaan ka, madiskarte ka, matalino ka, at saka nag-iisip ka ng bago para mag-apply sa ginagawa mo ngayon at yun ang armas mo to move forward. Nakita ko rin dito, Libra, if you want to ask other people, conversations, pag-uusap, para malinawan ka sa kung ano dapat mong gawin, go push. Because nakita ko ito that there will be enough people or a certain blessing from God na ipapadala sa iyo certain tao na para turuan ka, gabayan ka, no? Because ngayon, unique ideas for creative projects ay kailangan-kailangan mo eh. So, Kung marami kang taong matatanungan, may hingian ng payo, may hingian ng tulong, mga mentor, teacher, advisor, or magulang mo, mas maganda. Kasi para lumawak ang pang-unawa mo, maintindihan mo kung ano yung mga bago pang kailangan mong gawin. Okay? Because this week will be very, very creative para sa'yo mga projects and interactions. Okay? So napaganda ng lingering energy yung background, may basbas ka. May basbas ka na gawin yan, ituloy yung proyektong na yan kasi magiging maayos yan. Okay? At the center, you have the seven of seven. You have number 7, which is lucky, lucky number. The Chariot card. Chariot card's all about pushing your luck and also doing things kung ano man yung mga bagay na gusto mo nang simulan. Okay? Nakita ko rin dito, Libra, that there will be this August 25, ha? August 25, casual conversation with someone. Parang kukwentuhan lang kayo, usap-usap, parang brainstorming, ideas, ideas, would lead you to professional success, especially with convivial Venus in Cancer until August 25. So, yung convivial Venus, nasa pwesto siya ni Cancer hanggang August 25. So, magandang moment daw ito to have a parang casual talk kay boss, kay co-workers, sa pamilya, sa kapatid, sa iyong katrabaho, na parang, uy, ito yung plano ko, ito yung gusto kong gawin, na parang ideas, ganyan, ganyan. So parang yung brainstorming nyo na yan, magka-come up ka on a great idea, on a great plan, unique ideas ito ha, for creative project, at talagang, ay, oo nga, no, sige, gawin na natin. Magkakaroon ka na lakas ng loob and bigger, bigger, broader, broader idea. So kung paano mo i-execute yung isang plan. So kung ngayon, medyo meron ka mga plano, halimbawa, balak mong mag-abroad, meron kang pupuntahan eh, kasi Chariot cards also about traveling or going somewhere else. A new place, a new beginning, bagong lugar, bagong pagkakataon. Talagang adventure to at journey. Sabi ni spirits mo, mabubuo mo tong plano to this week with your conversation with the people involved sa plano na ito. Parang yung pag-uusap nyo, magkakaroon ng magandang resulta, magpapalakas sa loob mo na ilaban talaga to. No? So don't worry, the universe and also the stars, the constellations are protecting you, guiding you. Your spirit guides are there protecting you this time. And ready ka na ha? Ready ka na sa journey na to, kaya ilaban mo. May mga gabay ka, may mga helping hand ka along the way that will teach you the right path or will teach you how to do things. Pero ikaw kailangan talaga ng unique ideas mo this time. Unique ideas. Kung mawala ka sa box para magdire-diretso to. Kasi mas unique, mas maganda kasi ikaw yung angat sa iba. Okay? Chariot cards being clarified by the Nine of Wands. Yes, huwag ka susuko, okay? Marami ka nang nangyari in the past na nadapa ka, napagod ka, natalo ka, pero papahinaan ka ba ng loob this time? Ikaw ba ay susuko na lang? Alam mo naman, ang sumusuko, iyan ang talo. Pero hanggat hindi ka sumusuko, hanggat hindi ka bumibigay, panalo ka pa rin. Okay? Kaya ngayon, tong plano mo to, tong nakita ko kasi ilang beses na nabinbin yung mga papers mo. Baka meron sa inyo hintay na hintay ng visa o hintay na hintay ng mga proper go signal from someone. Pero huwag ka sumuko kasi darating this week yung tulong o assistance from someone, a very authoritative, a very powerful person na talagang maalam o merong expertise sa isang bagay na tutulong sa'yo, magbibigay sa'yo ng parang agapay para magdire-diretso na ito. Kaya huwag ka mag-aalala, everything will be fine. Okay? Everything will be fine.
In the area of what you want, you have the Three of Swords. Somehow, at this point, parang meron kang gusot ba sa mga relasyon mo? In loved ones or family members o ugnayan with someone na parang ang bigat-bigat, ang hirap-hirap kausapin, ang hirap-hirap niya intindihin, ang hirap-hirap niyang pakisamahan, ang hirap-hirap niyang pakibagayan. Ano, may mga ganyan ba sa inyo? Parang nakita ko talaga miscommunication eh. Parang hindi ka niya nagigets, tapos ikaw pa rin, parang meron siya sinasabi sa iyo na parang iba interpretation mo. Pero this week, alam mo, sabi ng spirit guides mo, Libra, according to your astrology and planetary alignment, hinanap ko po yan for you this week, August 25 to 31. This is the week for harmony and balance. Kailangan balansehin mo yung personal relationships mo in your life, mga ugnayan with other people. Kung kailangan pagpasensyahan, pagpasensyahan na. Kung kailangan upuan at pag-usapan na yung mga pain na yan, yung mga hindi pagkakaunawaan o sakitan na yan, upuan nyo na, talk to each other, and have a meaningful conversation para maghilom ka na rin, maghilom na rin sila, makapag-move forward ka na. In Venus, in relationship sector sa buhay mo, this week suggests, kasi nag-move sa Venus, sa relationship sector ng buhay mo si Venus, it suggests na positive development and harmonious interaction with partners, both romantic or professional. So kung meron kang professional relationships sa mga katrabaho, kay boss, o kaya sa pamilya mo, sa buhay mo, sa partner mo, sa lover mo, sa mga kamag-anak mo, ngayong linggong ito ay time na para asikasuhin na yan. O magkakaroon na daw ng development. Maghihilom na yung mga sugat, magiging okay na kayo. Okay? Kaya pakinggan mo yung astrology and planetary alignment, magiging ayos na yan. So magkakaroon na ng pagbabate, pag-aayos, pag-uugnayan, and mapaplansya na yung mga gusot. Okay? The Three of Swords being clarified by, you have the King of Wands. Yes, lakas ng loob na harapin. Ito yon with the King of Wands. Huwag ka makinig sa duda mo, sa takot mo, sa alinlangan mo. Ilaban mo to because para once and for all matapos na. Once and for all makapag-move on ka na. Kaya please, isikapin mo ang sarili mo na ilaban yung mga bagay, huwag panghinaan ng loob at upuan na yung mga gusot, yung mga di pagkakaunawaan para makapag-larga ka na sa mga bagong bagay. Especially here, in the area of what you need, you have the Knight of Wands. Meron kang inaasikaso na bago because Knight of Wands is the deliverer of good news. Meron kang mga projects or ideas or mga plano sa buhay mo na gusto mo nang i-head start o gusto mo nang ituloy, no? At merong good news sa darating. Parang, uy, ayan na yung go signal, ayan na yung text, chat, or email na nagbibigay sa'yo ng konfirmasyon na makakalarga ka na. Kaya ngayon, ilaban mo ha. At kung meron mga bagay na pumipigil sa'yo, halimbawa, may gusot pa sa pamilya, may problema pa kay nanay, hindi pa naiintindihan ni anak yung gagawin mo, so kailangan plantsahin mo na yan ngayon para hindi mag-stretch yung problema for the next month, next year. Ano? Ngayon, kung may time ka, I'm hearing hanapan mo talaga ng time because this is the week for harmony and balance sa personal relationships mo. Gawin mo na para walang humarang do sa mga plano mo moving forward in your professional and goal-oriented things. Okay? Ngayon, magkaroon ka rin ng positivity na magagawa mo to, kaya mo to, huwag kang matakot ha. Basta meron ka lang determinasyon sa sarili mo, ma-achieve mo to. And enjoy the process. Nakita ko yan. I-enjoy mo lang, everything will be fine.
The Knight of Wands being clarified by the Ten of Cups. Yes. Nakita ko naman na kung ipapaunawa mo sa family member mo, sa karelasyon mo, sa coworker mo, yung mga plano mo, and if anybody in your life na nagkakaroon ka ng gusto at this time, sabi ng spirits mo, kung mauunawaan lang nila at kung mapapaunawa mo sa kanila yung dahilan kung bakit mo to gagawin, yung proseso kung bakit mo to sisimulan, feeling ko magkakaroon ka ng support like any other else. No? Parang nakita ko na ito na yung support na hinihintay mo from them. Na dati parang napakalaki ng gap eh. Ang laki ng aberya eh. Ang laki ng ano, ng distansya sa iyo at saka sa kanila eh. Parang for a very long time hindi mag-connect eh. Pero ngayon nakita ko na may unawaan ka nila. Meron ng support. Nakita mo na yung andar. Meron ng go signal. At ito'y para sa kanila din naman. Nakita ko yan na parang maunawaan din nila na para sa kanila din to. At for the greater good din ito. So ngayon, huwag ka mag-alala, magpahinga ka, and ikalma mo yung puso mo. Kung kailangan ng space, bigyan mo ng space and everything will be go smoothly. Pero ngayon, asikasuhin mo daw muna yung ultimate happiness mo. Okay, Libra? Asikasuhin mo muna yung happiness mo bago yung ibang tao. Kasi pag meron kang complete happiness, pag puno ang mangkok mo ng kaligayahan, may share mo yan sa ibang tao. Mas madaling i-share kapag okay ka. Okay? Uy, Libra, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo ako mag 1,000 followers doon para malaking-malaking community natin doon. Doon tayo magkwentuhan, doon tayo mag hello, hello, hi. Magpakilala ka sa akin pag na-follow mo na ako, ha. I-message mo ako. Okay, see you there. In the area of your what's affecting your current energy, you have the Knight of Cups. May nag-offer kasi sa'yo, kaya parang gusto mo na ilarga, no? This week, Libra, somebody gave you either an offer of a new job, offer of a new opportunity, baka sideline ito, o kaya may nag-offer sa'yo ng payo, kaya parang sabi mo, okay, tama po yung offer nyo ng payo nyo sa akin, tama nga po kayo, ilalaban ko na to, no? So ngayon, really, a powerful guidance from either tito mo, nanay mo, o boss mo, o someone talaga may authority and expertise sa isang bagay, ang nagbigay sa'yo ng payo o push na parang, uy Libra, gawin mo na yan, maganda yan, ilarga mo na yan. At ikaw, magkakaroon ka ng fuel o gasolina this time na i-push ang isang bagay, whether personal mo man tong idea o personal mong mga projects o professional mong project o tungkol sa iyong negosyo o karera, talagang mapapalarga ka this time. Yes, pagod na pagod ka na, pero dahil sa push na to, sa tulong na to, whether an backer mo, nakita ko parang may backer ka, meron kang connection somewhere, napakaswerte mo naman this time na magbibigay sa'yo ng paggaan ng sitwasyon para yung offer of a new opportunity ay dumating na mabilisan at hindi ka na ganoon magpapagod, di ka tulad dati. At ito na yung simula ng magandang success mo. Alam mo, pag lumalabas po si Chariot card in any of the reading, basta nasa magandang posisyon siya, alam mo ito yung success. Success yung adventure mo, success yung aasikasuhin mo, at hindi ka na ganun kasawing palad kasi magiging okay na ang lahat, okay? Kaya itong offer mo, antabayanan mo this week ha, yan ang magbibigay sa'yo ng bagong simula moving forward, okay?
That Knight of Cups being clarified by you have the Two of Swords. Dalawang two nandito, Two of Swords and Two of Wands. Sinasabi sa iyo na aligned na aligned ka sa ginagawa ni higher self mo. Ibig sabihin, kung ano yung pinapagawa sa'yo ng langit, ginagawa mo sa lupa at nakadestined ito. So, aligned na aligned ka. Kumbaga, kung ano yung binibigay nila sa yung blessing from the universe, from the heavens, ikaw naman ina-actionan mo. So, parang tinatapatan mo yung binibigay sa'yo na biyaya at hindi ka natutulog dyan o parang mantikang tulog na naghihintay lang na dumating yung blessing. Hindi eh. Nakita ko yung paggalaw mo at nakikita ko yung proactive mong aksyon para magawa mo at saka mapalong last mo sa buhay mo yung blessing na dumarating. Especially here with the Two of Swords, sabi ng spirits mo, kailangan mo na mag-decide. Okay, pag dumating yung offer, halimbawa, may offer pupunta sa Maynila, may offer pupunta sa kabilang kumpanya, o may bukasan doon, may pilahan bukas kasi may job fair. No, parang sabi ng spirits mo, go push, decide on this, maging decisive ka, maging palaban ka, walaging aatras, harapin mo yung offer. Sabi mo sa isip mo, why not, why not, why not, itry ko lang. Why not, subukan ko lang. At makikita mo, ito yung mga bagay na magbubukas ng langit para sa'yo, na binubuksan mo yung mga pinto na pilit nagpapakatok sa'yo. Kamay mo lang ang kailangan magbukas ng doorknob at angkinin mo yung blessing, okay? Especially here in the area of your near future, you have a judgment card. Pagising, pagising, pagising. Makikita mo na, kaya pala dinaanan ko to. Ah, kaya pala kailangan ko umalis sa bagay na to. Ah, kaya pala ako nahiwalay. Ah, kaya pala pinutol ko na yung ugnayan at ready na ako umalis, pumunta sa bagong bagay. Kasi ito pala yung bagong buhay ko. No? In the near future, malalaman mo yung mga bagay na, kaya pala. Kaya nakita ko talaga dito na kailangan mong kumawala sa tradisyon. Kailangan mong kumawala sa mga bagay na nagpapakulong sa'yo. Here, tinan mo sa Chariot card, meron kang iniwanan na syudad, meron kang iniwanan na lugar o pagkakataon, o sitwasyon sa buhay mo na sabi mo, wala na akong growth dyan, hindi na ako umaandar dyan, kailangan ko una umalis. Kaya kahit pagod na pagod ka na, kahit wala ka ng pag-asa, nilaksan mo ang loob mo na umalis at lumarga at maghanap ng bagong adventure because sabi mo, nakukulong ka na kasi sa isang limitadong galawan, sa isang limitadong, parang lahat sila may opinion sa'yo at nagiging mouthpiece ka lang, sinusunod mo lang yung gusto nila. Pero ngayon, lumakas ang loob mo, nag-come out ka sa box at naghanap ka ng makabagong approach sa buhay mo. At eto ka, nakaupo ka, renewed na renewed ang buhay, para ka nagkaroon ng rebirth, para kang pinanganak ka ulit at meron ka ng bagong buhay. Probably new place, new journey, baka bagong posisyon, baka na-promote ka, o meron kang talagang totally bagong career na ibang-iba sa dati. So, nakita ko talaga bagong buhay, a rebirth is here, at pinakinggan mo yung calling ni God, ni calling ni universe, at sinasabuhay mo yung gusto nilang gawin mo sa lupa. This is your calling and you are now living that life. Congratulations. Judgment cards being clarified by the Six of Cups. Yes. Talagang out ka na sa dating buhay. Six of Cups, all about nostalgia, dating buhay. So parang in the near future, mapapalingon ka na parang, ay, yun ang buhay ko dati. Ay, yun ang sweldo ko dati. Dati, Tumitira ko paycheck to paycheck. Dati binabaha kami dyan. Eh dati yung bubong namin tumutulo. So parang napapalingon ka sa dati mong buhay na mahirap. Dati mong buhay na kayod ng kayod, nag-struggle ka. Pero ngayon, dahil nagising ka na, ginawa mo yung mga pagbabago sa buhay mo, nakita mo na, ay God, thank you po ha. Thank you po, dinala niyo po ako sa maayos na landas. Thank you po at diniretso niyo yung buhay ko sa maayos. Hindi niyo po ako pinabayaan. Pinakita mo sa akin na mahihirapan ako dito, malulugmok ako dyan. Kaya binigyan mo ako ng growth. Yes, mahirap yung path. Hindi kita babolahin, Libra. Ito ay kailangan talaga ng kayod, trabaho, pagsumikap at determinasyon sa puso mo. Pero worth it ang lahat, okay? Worth it ang lahat. Bagong buhay talaga ito, okay? A rebirth is on the horizon, giving you a brand new beginning, okay? In the area for challenge, you have insight. Insight is the fruit of wisdom. Keep a learning attitude. Yes, ngayon, kahit may mga pagkilos ka, huwag kang matakot matuto. Especially here with the Hierophant. Parang kung kailangan pag-aralan ng isang bagay, aralin mo. Hindi ka dapat makontento sa, ay alam ko na yan. Ay alam ko na, hindi ko na kailangan pag-aralan yan. Hindi. Minsan, kapag gumagalaw tayo sa buhay, kapag meron tayong na-achieve na bago, kailangan natin patuloy na mag-aral. Patuloy na aralin para luminang yung expertise natin, yung skills natin, para ikaw yung the best person sa trabahong yon, sa endeavor na yan, at hindi na sila maghanap na iba pang tao. Kasi magaling ka. Ina-advance mo yung isip mo, nilalawakan mo yung pag-aaral mo, at natututo ka, ikaw yung best person na kailangan nila. So, kailangan mo ng maraming wisdom, maraming nalalaman para armas mo yan moving forward. Another message, you have intuition. Listen to your intuition. It never lies. Yes, pagramdam mo, especially here with the pain, with the sorrow, with the offer coming in. Pag alam mo kailangan umabante, kailangan na umandar. Pag naramdaman mo, syempre, manipis ang ugnayan mo with the spiritual power, with the Hierophant here, talaga may basbas ka at binibigay nila sa'yo intuitive download na, uy, Libra, ito gawin mo. Uy, Libra, ito simulan mo. Kaya minsan, di ba, Libra, napapaisip ka, bakit lahat ng tao sa paligid ko, sinasabi nila, wag kong gawin, wag kong gawin, wag kong gawin. Pero yung tawag ng damdamin ko, kailangan kong gawin, gusto kong gawin, gusto kong simulan, napakalakas ng energy ko, napakalakas ng kapangyarihan ko at tapang ko na simulan. That is your intuition telling you this is the right path, kahit pa sabihin ng ibang tao na hindi. So, always listen to your intuition, hindi kayo papahamak niyan. Kung ano yung nakatadhana mong gawin na pinapagawa sa'yo ng higher self mo, ginagawa mo kasi aligned na aligned ka sa kanya. Okay? Ang challenge mo ngayon, we have the Four of Swords. Ipahinga mo ang iyong bumabagabag na puso. Okay? Marami kang alinlangan, marami kang duda, marami kang mga pain, sorrow, especially here, na nanggaling sa past. Especially with the Six of Cups here na siguro napakahirap ng past mo, no? Nanggaling ka sa utang, nanggaling ka sa pagkalugi, nanggaling ka sa pagka-lay off sa trabaho, meron sa inyo, hindi pa kumakain, ang daming bayarin, daming utang, ang daming mga kailangan asikasuhin sa buhay, patong-patong na. Pero ngayon sabi ng spirits mo, this is a week for you to relax. I don't know why. Ramdam na ramdam ko yung, uy, relax ka na kasi everything will be fine. Umaandar na yung plano, yung pinagsumikapan mo, nakikita mo na yung resulta, and an offer is coming that will change. Change your life for the better. At yung mga dating mapanakit, hindi na mapanakit ngayon. Kaya ikalma mo ang puso mo, umaayon na. At yung mga dasal mo, pinapakinggan. This is an answered prayer. Four of Swords po is an answered prayer. So, makumalma ka na, iataas mo na kay God, especially here with the Judgment card, ipagpasa Diyos mo na. At kapag dinasal mo na sa Kanya, kakalma ka. At pag kumalma ka, maramdaman mo yung power niya.
Na magiging okay ang lahat, magiging okay ang lahat, at hindi ko kailangan matakot, hindi ko kailangan mangamba. Okay? God is with you, so why worry? Okay? That's the Four of Swords being clarified by, you have the Eight of Pentacles. All about your work. Nakita ko ito na parang you need to also to cultivate the time to rest. Okay? Hindi yan katamaran, hindi yan kahinaan, hindi yan pagiging lazy. Ikaw ay nagpapahinga kasi kailangan ng katawan mo yan para bukas makalaban ka ulit. So meron sa inyo parang gusto magbakasyon, gusto magpahinga, gusto bumitaw panandalian sa ginagawa para makapag-isip o para gumaan ang pakiramdam, go push, okay? Kung pwedeng manood ka ng sine o kaya kahit sa bahay kung ayaw mo gumastos, pwedeng sa bahay lang, manood ka ng Netflix, manood ka ng YouTube, anything na magbibigay sa'yo ng relaxation and pagkalma, gawin mo yun para kinabukasan makalaban ka ulit sa mga kailangan mong pag-asikasuhin. Because nakita ko ang dami mong responsibility, ang dami mong gagawin, especially here sa iyong bagong laban, sa iyong bagong adventure. Ituloy-tuloy mo lang yan, pero at the same time, kailangan mo ng rest, okay? Para makalaban ka everyday. Okay? Importante yan. Pahalagahan mo ang pahinga this week, Libra, kasi pagdating ng September, napaka-busy mo. In your fortune, you have passion and pleasure, savor your life. Yes, passion sa mga ginagawa mo, tapang, pagkayod, pagmamahal sa ginagawa. Pero pleasure, kailangan i-enjoy din ang buhay. Nagpapahinga ka, you go out with your family, you eat out, o kaya nag-video kayo, tatawanan kayo with friends, no? I-enjoy mo din ang buhay kahit kumakayod ka para hindi mo maramdaman na parang, ano bang saysay nito? Ano bang patutunguhan nito? Para hindi mo maramdaman yung kailangan mo i-enjoy yung bawat araw, okay? Another message, you have journey by moonlight, believe in magic. Kung nahihirapan ka ngayon sa journey mo at natatakot ka na parang kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Kaya ko bang kumawala sa traditional na paraan at magkaroon ng mga bagay na kakaiba for me? Am I doing this right? Marami kang takot. Pero sabi ng spirit guides mo, believe in magic. That whatever you want, mag-magic ang buhay mo. May hiwaga ang mundo. Hindi yan parang nakaset in stone. Everything can change. Everything can happen. Kaya believe in yourself, believe in God, believe in magic, and it will be yours. Okay? In your fortune, nagbabago na. Sabi ng spirit guides mo, napakalinaw, nakalagapak sa fortune mo is things are changing for the better. May inaalis, siguro napapansin mo, this pagpasok ng August 25, mararamdaman mo to parang may umaalis, may tinatanggal, may umaayon, merong hindi, no? So parang ito'y God-given gift. God intervention ito, divine intervention na parang inaalis niya yung mga bagay na hindi para sa'yo. Tapos nilalagay niya yung mga bago. Kaya siguro minsan nahihirapan ka mag-adjust, nahihirapan kang tignan, nahirapan kang intindihin, pero okay lang yan. Once na mag-settle yung parang mga nire-rearrange ni God sa buhay mo, doon mo makikita, ah, God, okay po, gets ko na. Kasi ikaw mismo nag-aayos ang buhay ko. At tinatanggal mo yung pangit, tinatanggal mo yung mga bagay na hindi ko kayang tanggalin. Halimbawa, relasyon o mga ugnayan, mga friends, mismo si God magtatanggal niyan kasi hindi yan para sa'yo. Kung hindi mo kayang tanggalin, si God na magtatanggal. Kaya ngayon, maging okay ka, accept change, don't resist the change. Huwag mong kontrolin yung mga nangyayari, ha. Hayaan mo lang maganap yung dapat maganap. And accept this. Kapag nagsettle na yan, pagdating ng September, everything will be fine at bagong-bagong buhay ka na. Okay? Libra, the Tower card being clarified by the King of Swords. Ngayon, sabi ng spirit guides mo, mag-adjust ka. Okay? Maging matalino ka. Maging matalino ka sa mga bagay na pagtanggap sa mga bagay-bagay. At maging Action-oriented ka. Yung parang, ito ang problema, ito ang solusyon, aksyonan, ibigay mo, gawin mo, no? Huwag mong i-resist, huwag mong tulugan, huwag mong i-ignore, no? Kasi yung pag-i-ignore, yung pag-resist, yung pag-atras, resisting yan. Parang kinokontrol mo kasi yung sitwasyon, ayaw mo maganap, ayaw mangyari kasi hindi mo gusto. Pero kung hinahayaan mo lang, halimbawa, sabi ng, bawat nasa dorm ka, tapos sabi nung landlady, oh, lumipat ka sa kabilang kwarto. Ah, bakit po, bakit po ito yung kwarto ko? Ah, pasensya na kasi kailangan natin mag-adjust, kailangan natin asikasuhin yung mga gamit-gamit ganyan, ganyan. So ikaw naman, dahil yun ang nangyayari, out of your hands na yung mga bagay na yan, wala na sa kamay mo yan, gawin mo na lang. No, parang sumabay ka sa agos, may nangyayari kasi. So kung may mga bagay this week, Libra, na parang out of your hands, out of your control, sumabay ka na, umagos ka sa tubig, and everything. Makikita mo rin yung saysay nito at yung magandang gustong gawin ni God for you. Okay? Napakaganda para sa'yo yan. In the area of your divine messages, you have be bold and make the first move. Yes, ito yon. Ready ka na. Handa ka na. Ngayon maging matapang ka, ihakbang mo ang paa mo. Siguro iniisip mo, ay teka, hindi pa ako handa, teka, hindi pa ako handa. Kaka-prepare mo, naiisip mo na yung mga negativity. Kakaisip mo ng negativity sa preparation, lalo kang hindi umaandar. Lalo kang na-stuck, lalo kang natutulog ang oras sa kamay mo. Kaya sabi ng spirits mo, mararamdaman mo na kapag ready ka na, kapag humakbang ka. Sinasabi ko sa iyo, tulad ng tarot reading na to, dati akala ko hindi pa ako ready. Pero once I made my first client, magbasa ako ng reading ko, doon ko na ramdaman na ready na pala talaga ako na magbasa. Moons ago, moons, moons ago, bago ako nag-YouTube. Kaya talaga ngayon, ihakbang mo yung paa mo, pakiramdaman mo yung moment of first step, doon mo mararamdaman na ready ka na at it's time for you to move, okay? Another message of expect powerful change. Sabi ng spirits mo, ngayon talaga, may powerful change mangyayari sa buhay mo and everything is settling down. Everything, everything. Tinatama na ni God kung ano yung para sa'yo at para sa'yo, okay? Kaya listen, sumabay sa agos ng tubig because you're on a great, great adventure. Roller coaster ride ito at patungo ka na sa magandang buhay mo, okay? In your divine messages, you have the Two of Wands. Ngayon, sabi ng spirits mo, sit back and watch it move. Okay? Nakatingin ka sa globo mo at pinapanood mo, ano ba talaga yung gusto ko? Ano ba yung pangarap ko? Ano yung vision ko ba of the future? Ito na yung pagkakataon na maupo ka and mamili ka. Okay? Parang kumawala ka na talaga sa comfort zone mo because this Two of Wands all about telling you, huy, nasanay ka na sa mundo mo, paulit-ulit lang ikot ng mundo mo dyan, wala ka ng growth. Ngayon, alamin mo sa sarili mo, ano ba yung gusto ko pa? At ano yung mga bagay na wala pa sa akin? At doon ka magsimula para makawala ka na sa tradisyon, makawala ka na sa limitado mong mundo, at makapunta ka na sa ibang lugar, sa ibang teritoryo, sa ibang career, kung saan nandun ang growth mo. Kailangan mo na mag-decide ngayon. And nakita ko naman na may taong tutulong sa'yo with the Hierophant and also with the Two of Wands na pareho kayo ng idea, pareho kayo ng goals na aagapay sa'yo moving forward. At hindi ka solo dito ha, hindi ka mag-isa sa laban na to, may aagapay sa'yo sa mga teritoryo o sa mga bagong bagay na talagang totally new for you. So take on that adventure, take a risk, and move forward, okay?
Two of Wands being clarified by the Nine of Swords. Yes, puro ka takot, puro ka kaba, puro ka alinlangan sa gagawin mo. Pero kung magpapakulong ka sa comfort zone mo, sa playing safe, ay nako, paulit-ulit lang yung outcome dyan. Wala mangyayari sa'yo dyan kung dyan ka lang gagalaw, dyan ka lang iikot. Pero kung itatapon mo ang mga worry mo, mga overthinking mo, mga stress mo, makakalaban ka at makakapunta ka sa gusto mong puntahan na may confident and may trust sa sarili. Once may trust ka na sa sarili mo, kayang-kaya mo kahit ano at magiging successful ka doon. Okay? Libra, napakaganda for you. Ang outcome mo, Libra, ayan. But first, bigyan mo ito ng fortune cards. Unang-una, you have Wishbone, a wish is granted. Wow, congratulations. Meron po kayong wish ngayon na matutupad. Congratulations. Another message, you have older man. Meron daw po kayong lalaking matanda sa buhay mo. Baka lolo mo, tatay mo, o nakatatanda sa trabaho o sa pamilya na kailangan asikasuhin. May concern daw sa kanya. Okay? Another message, you have Cane, pay attention to your health. Yes, kaya kailangan talaga ng pahinga. Kailangan mo mag-relax, take on vacation, matulog ng 8 hours o lagpas pa. Magkaroon ka ng time for yourself para yung health mo ay maging okay. Okay? Another message, you have wind chimes, peace and harmony. Yes, kakasabi ko lang sa inyo kanina, according also to your astrology and planetary alignment, kailangan mo ng harmony at balance sa buhay, especially in your personal relationship sa pamilya, sa kapatid, sa asawa, sa mga anak. Kailangan ayos kayo para maging ayos sa future mo, okay? Ang yung outcome, Libra, ito yon. But first, ihanda mo na ang yung isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this, okay? Ang outcome mo for August 25 to 31 ay you have, wow, the Magician card, the power to create things. Napakasaya ko para sa'yo yung laban mo this time. Tipo, ang ganda ng opening mo. You have the Chariot card, pagsugod o pag-andar ng plano, pagkilos sa mga bagay na gusto mong i-achieve, at ito ka, natupad mo siya, nakuha mo yung mga bagay na gusto mo successfully, in your hands, in your reality, yung minanifest mo, natupad mo, kasi lahat hinanda mo eh. You're ready, you're prepared, and you're able to change your life for the better. Yumabong, naging successful, umandar, nakuha mo yung magandang outcome. So whatever you're trying to manifest, nandito na siya, at napaka-successful ng journey, a wish is granted, and a manifestation is here. Clarify natin, the Magician cards being clarified by, you have the King of Cups. Wow, magiging payapa ka na this time because everything is working out in your favor. Nakita ko na kalmado ka na because nandito na yung mga hinihiling mo. Wala nang kaba, wala nang takot, wala nang duda. So, come on, relax and everything will be fine. Wag emosyon ang gamitin, isip ang pairalin para yung mga minamanifest mo makuha mo. Your emotions can harm you sometimes eh. Parang nabubulagan ka sa takot, sa kaba, sa alinlangan. Pero kung isip ang papairalin mo, makukuha mo yung minamanifest mo, okay? Everything will be calm. Everything will be fine. Relax ka lang. Manifestations is real. Okay? So Libra, that is your August 25 to 31. Dumako na tayo sa iyong isang tanong. Mabilisan lang to. So close your eyes and concentrate on this one question. Okay? You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card because your angel guide nasa tabi mo ngayon clarifying this question. You have 1 and 2. Okay, Libra, open your eyes, inhale. And exhale, the answer to your question, you have the King of Cups in reverse, the Four of Wands upright, and you have success, and you have remain positive. Okay, ngayon, sabi ng spirit guides mo, mag-remain positive ka pa kasi magiging successful naman ito. Kaya trabahuhin mo, huwag ka mapagod, huwag ka mailang, huwag mo sukuan. Sabi naman ng spirit guides mo na magiging successful ito. It will give you stability, it will give you the money, it will be successful. Parehong cards is talking about success. Kaya ngayon, huwag ka mainip, huwag ka matakot, huwag ka mataranta. Kasi nakita ko talaga na magaganap naman ito pero hindi pa ngayon. Kasi kailangan mo ikalma ang isip mo, ikalma ang puso mo. Masyado ka nang agitated o masyado ka nang problema dyan. Ngayon, it will not happen today, pero in the next few weeks, in the next few months, magaganap yan. It will be a success. Pero ngayon, kalmahan mo lang, itrabahuhin mo pa kasi marami ka pa daw dapat asikasuhin dyan. So ngayon, it's a no for now, pero it will be successful in the coming weeks, in the coming months. Do your diligent work para maging maayos na yan, okay? So Libra, this is your reading. Sana po ay nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James of JAMES TAROT PH. God bless everybody.